Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bubuhatin na nga daw po ni Jalen Green ang Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang makukuha nga daw po ng Los Angeles Lakers si Jerami Grant sa Portland Trail Blazers nang hindi gumagamit ng future first draft pick. Sa kabila nga po mga katrops ng magandang performance ni Jalen Green last season para sa Houston Rockets, ay hirap pa rin nga po siya na mabuhat ang kanilang kupunan na makapasok sila sa playoffs ng Western Conference matapos silang maging ika-11 place lamang sa standings ng regular season. Kaya sa pagpasok nga po ng kanilang bagong kampanya ay sisiguraduhin na nga po nito na makakabalik na sila sa playoffs. Pero para nga po magawa niya iyan ay kailangan nga po niyang higitan ang kanyang mga ginawa ng nagdaang taon. Kaya 2 buwan nga po mga katrops bago magsimula ang season ay inumpisa na nga po nito ang pagpapa-improve ng kanyang mga galaw sa loob ng court. Sa katunayan, nag-host pa nga po siya ngayon ng kanyang sariling minicamp kasama ilang mga elite players. Desidido na nga po si Jalen Green na ipaangat pang lalo ang kanyang laro para maging all-star na nga po siya next season. Gayong sa ganyang paraan lamang nga po niya matutulungan ang Houston Rockets na maging competitive sila sa Western Conference at makabalik na sila sa playoffs sa unang pagkakataon simula nang umalis sa kanilang team si James Harden. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makukuha nga daw po ng Los Angeles Lakers si Jerami Grant sa Portland Trail Blazers nang hindi gumagamit ng future first draft pick. Base nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider mula sa Portland Trail Blazers, papayag na nga daw po sana ang kanilang kupunan na ibigay sa Lakers si Jerami Grant kapalit ng dalawang future first round pick. Yes, kumpirmado na nga po na makukuha na nga po sana ng Lakers si Grant ngayong offseason. Sadyang umayaw lamang nga po dito ang kanilang general manager na si Rob Pelinka dahil ayaw nga po niyang bitawan dito ang kanilang mga future first round pick. Ngunit hindi rin naman nga po ibig sabihin ito na tapos na ang kanilang negosasyon, gayong malaki nga po ang posibilidad na magpatuloy ito sa kalagitnaan ng regular season bago pa man sumapit ang trade deadline kapag hindi na naman naging maganda ang simula ng Lakers sa kanilang mga unang laro sa susunod na season. Sa katunayan, may lumabas nga po na balita ngayong araw na hindi na nga daw po kakailanganin ng Lakers na gumamit ng future first round pick para makuha si Jerami Grant since masusungkit rin naman nga po nila ito kapag inoffer nga po nila sa Portland Trail Blazers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at ang kanilang 2025 second round pick.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.